Wow! Hello guys! Ito po ang iyong Manay RAIGIN Vlog. Ayan guys, ah, nakaalis ako at nakapunta ako sa aking lugar ng Masbate. Ayan guys.
Kahit si kahit si John, no, di mo makontak.
Dumating kasi ang aking pinsan galing sa ibang bansa at ito ang time na kahit man lang sa ilang taon namin hindi pagkita-kita ng mga pinsan kong iba rin ay nagkakita-kita rin kami.
Dili. Dili naka-online. Siguro nga ni dako ni mga bisita ito. Kay kung nag ano ito nagpasalamat. May mga bisita ito dito.
From Legazpi City, tumawid ako ng Masbate.
Lagi pa imbita rin, no?
Ayan guys, kakagawian talaga dito na una-unang gawin, pera sa magtipon-tipon ay maliligo sa dagat. Lahat kaming magpipinsan guys ay pumunta ng dagat. Isa sa mga magandang beach dito ng Masbate ang aming pinuntahan guys. Dito namin uh, sinelebrate ang aming pagtipon-tipon. Yung minsan sa mga ilang taon na magkita-kita. Yung parang nababalik yung pagiging mga bata kahit mga may edad na kami guys. Sinusulit namin guys yung pagkakataon na muli kaming magkita-kita kahit kasi ilang taon na naman. Ayan, sa pagkain. Marami kaming baon. Ayan. Naligo kami, nagpakasawa, pumili kami ng beach na merong makulimlim na puno para hindi naman masyadong mainit guys kasi ang sakit sa katawan ng sobrang init.
Sayaw.
Ayan, in-enjoy talaga namin guys. Ayan.
May bayad man ko nimo.
Delphin, sakayan anay namon ini kadali la. Sakayan anay namon kadali la.
Aramang ipaplete pa kami.
Wala bayad ha. Oo, sige na, tado na, tado na, tado na.
Migang kada ang Parente ko pa rin sa pabli ba ya?
Tado na, tado na. Wala!
Ay, na, nakulong.
Pero
Dapat may nangunguha man di tayo manok.
Ha?
Nangasa naman lang.
Dili gamay la.
Leng!
Gamay lang bawat.
Leng! Ade!
Kita na yun.
Wala man dili ang palabusog.
Ato na.
Ayun guys, picture picture, kaya ating memories. Kasi kailan na naman ulit mangyayari. Sana kaawaan lang ng Diyos, magkaroon ng malalakas pa rin mga pangangatawan. Sa tagal ng panahon guys, mula nang nakatira na ako ng Legazpi, ngayon ko lang ulit naman naranasan ang pagsikat ng araw dito sa aming lugar, sa Masbate.
Limot na ako.
Langhapin ang simoy ng dagat.
Ay, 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 ay.
Ayan, ang linaw ng tubig guys. Ang sarap sumakay sa bangka. Ayan, sumakay nga talaga kami dyan. Ayan. Sakay-sakay. <clears throat> Kita-kita ng mga kaibigan, kumustahan. Ayan, guys. Pumunta naman kami sa isa naming pinsan guys. Nakapapanalo ng kanyang anak bilang S B. Ayan guys. Ang tuwa namin, nagkita-kita na naman kami. Ang hihilig sa mga sayaw. Ayan. Sayawan, sayawan.
Magdamag yun na sayawan guys kasi pabalik na sila ng Australia, ang aking pinsan. Ayan, tipon-tipon lahat sa paghatid sa airport. Hello guys, good morning. Oh, ayan. <laughs> Ayan guys, ang ganda-ganda oh. Ayan, pang four days ko na dito sa Masbate guys. Yung one, two, second, and third, inilaan ko sa aking pinsan from Australia. Ayun, umuwi na sila. Andito naman ako sa bundok guys. Kasi birthday ng aking brother at stepmother. Ayan, ready sila lahat. Oh, ayan. Nagre-ready sila. Ayan. Mga busy ang lahat. Ayan. Ayan, guys. Good morning, Masbate! Yay! Ayan guys, busy na ang lahat sa paghahanda ng birthday ng aking stepmother at brother. Ayan guys, lahat ay busy. Lahat ay gumagawa, tulong-tulong.
Sila pa, sila.
Ayan ha. Kainan na!
Enjoy, enjoy lang.
Hi! Hi, miss! <laughs>
Sabi ko si Sam Sam mo. Ano hay anay hitsura ta grabe mo rin. Oh, gitamakan ng Ato dito isa di nakandila na pink. Ato dito sa may kusina.
O tiya, smile.
Kapantalon pa ho.
Hmm. Tapos na ang handaan guys, at pinuntahan ko naman ang aking isa sa aking mga sadya guys sa pagpunta dito ng Masbate ay ang madalaw ang puntod ng aking papa kasi matagal na naman
Di mo pagkakandila kay mapawong. Virgilio Gomez. Sunugan nimo ti ang lubot.
Dali matunaw in na kandila.
po akong makabalik dito kasi nga kahit sabi pa nga Legazpi lang
Naghilak.
Madali matunaw.
ako, pero mahirap para sa akin ang bumalik dito dahil sa
Naghilak gani daw na paging nana.
Hila ka pa?
pagiging isang nanay.
Usahay nagamahay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan. Nganong gipiyaw-piyawan ang gugma ko kanimo, kanimo da. Ang gugma ko kanimo. Agoy, agoy. Pa, kadagko kami ng papa. Yan pa. Ay, makapabayai, sabay na mga apo mo. Tanan ng mga apo mo pa, dahil mapabayai, man ako. Pasensya na. Hindi ko kanimo kakadi. Magmalipay na lang kamo ni mama, guide na lang niyo ako. Kada nimo mga anak, mga iba, mga kaapuhan. Tanan, siya sintay, guide mo na lang tanan pa. Ay mo kayo pabayai pero.
At ako'y pauwi na din guys, namili na ako ng mga dadalhin, yung mga daing na pusit, karmilado. Dinamihan ko na guys kasi ang mahal din dito sa Legazpi ng daing na pusit. Kaya dinamihan ko na guys. Thanks for watching guys. God bless. Please subscribe my channel.